Good evening, ladies and gentlemen. Mainit na gabi sa inyong lahat. <laughs> Ayan o, ako'y nagtutunaw. Ako'y magbabakuna. Kami magbabakuna ng combination vaccine. Ito yung Nobilis Clone thirty M five. Ayan. Combination siya ng Newcastle tsaka infectious bronchitis. Ito. Maganda to. To, uh, parang, parang maraming klaseng bakuna na sa isang bakuna. So mas uh, nakakatipid ka kaysa sa kaysa sa single strain. Ito yung clone. Clone, clone virus. Ngayon, no? Baba, baba. You are uh, very matapang ha. Yan, sa mata lang. Tsaka sa ilong. Op, op, op. Ilong. Ano yan? Beneficial sa iyo, baka kala mo.
Natikman nyo na.
Mm-mm. Sige, balik ka na sa pwesto mo. Dito po siya pumupwesto. Yan. Napaka-helpful ng sisiw na yan sa amin. Ah, siya yung pinaka-mascot dito.
Siya si Bulinggit.
Oo. Hmm. Itong aking mga pongkans. Tingnan nyo naman. Pongka na pongka ng kulay. O, di ba? So, babakuna, ganito lang. Kahit mag-isa ka lang pwede. Mm. O, di ba? Hmm. Hindi, eh, ganyan. Sa mata, sa ilong. Yun, pasok.
Hini hinihigop na.
Kita ba? Mm-mm.
May mga lamok na.
Yan. Napaka, napaka light ng kulay niya. Pongkan na pongkan. Meron kaming katol dyan, no? In case may mga lamok, at least, hindi na so solid yung mga alaga.
Mm-mm.
Tapos, gumagamit din kami ng Pyrestat. Ganda, di ba?
Yep.
So, napakaganda na nagbabakuna sa mga alagang manok. Kasi, in case na mayroong outbreak ng peste o yung sakit sa respiratory, may panlaban yung mga sisiw mo or lahat ng mga manok mo. Ito, etong bakunang ito, recommended to na pambakuna sa lahat, hindi lang sisiw. Pag nagbakuna ka nito, kung pwede lahatin mo, lahat ng alaga mo, bakunahan mo. Etong vaccine na to ay courtesy of Tonton. Di ba? Tonton Trinidad. <laughs> Binigay niya sa amin to. Yan. Give love.
Hmm.
Kahit hindi Christmas Day.
Paano mo alam na yan na? Kasi nakaiba yung pwesto yung bunlet.
Hindi. Yan, oh. Ilalagay ka muna kita sa taas. Diyan ka muna. Para safe ka.
Ba- babakunahan lang to kapatid mo. Hop, pasok.
Ayun.
Ninanamnam pa niya yung ano.
Mm.
Napapapikit pa siya eh. Ninanamnam niya. Mababait itong mga pongka na to. Lahat sila ganyan ang kulay, pongka, no?
Mm.
Hmm. Anak sila ni Malagandang. Yellow legs. Hmm. Let's go. Hmm. Hmm. Higupin mo na. Yun. Pasok. Kita ba dyan?
Mm.
Oh, sige. Sleep na kayo.
<chuckles>
Tapos, kasarado na natin.
Ali ay naipit?
Ano ba yun? Hindi.
Panglak.
Mm-mm. Hindi, di naipit.
Okey, ali.
So, lahat babakunahan na namin. Pati yung mga nabili namin. Kita tayo sa umaga. Good morning, everyone. Tapos na tayo magbakuna kagabi. Lahat nabakunahan, pati malalaki. Para lahat may booster na rin. Si Hulk nga eh. Marami ng beses na bakunahan yan. Every year siguro mga nakaka <laughs> tatlo hanggang apat na bakuna siya eh. Booster. Kasi sayang naman yung bakuna kung sisiw lang babakunahan. Total, konti lang naman yung mga alaga namin. Eh, dadamay na namin lahat sila. So, ngayong umaga, meron ako ditong kaning lamig, huwag itapon. Sayang naman. Ito yung binibigay namin doon sa mga sisiw namin na for, uh,
Mga double line.
oh, for, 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 ano, birthday purposes. Meron kami mga sisiw na gagawin ano, gagawin prito. Hindi na sila kailangang pakainin pa ng, ng katulad ng kinakain ng mga ibang manok. Kasi nga dahil sa lulutuin na sila. Inaantay lang namin na dumating sila doon sa oras na sila ay pwede nang lutuin, no? Kasi maliliit pa sila eh. Papalakihin lang namin sila ng konti. Pero kahit may kahit kanin, natirang kanin yung kinakain nila, nilalagyan pa rin namin ng feeds. Hindi lang nga puro. Hindi katulad ng iba, purong feeds ang kinakain. So, timplahan ko muna. Siyempre, hindi na namin sila pupuruhin.
Para agad tumaba.
Oh, para mabilis silang tumaba. Pakain lang ng pakain. Oh, ito na yung kanilang chibog. Oh.
Mabilis silang kumain ay naku.
Apat-apat lang sila eh.
Makon makonswe makonswelo ka.
Tignan nyo, oh. Hmm.
Ubos yan. Ubos nila yan. May iba, timo, nagkukumahog oh. Hindi nila malaman paano sila pabigyan oh.
Kakain.
Ito na. Kayo naman. Lagay ko nila natin yung inuman. O, nalalagyan ng dahon yung inuman, oh.
Mm.
Kasi kinakalkal nila eh.
Mga kalkalero sila.
Kalkaleros and kalkalera. Kaya mura mga kalkaleras yan dahil wala lalaki dyan eh. Bus yan. Titirahin nila yan, oh. Tira.
Tira, tira, tira.
Hmm. Tingnan mo yung kabilang, ano, pe, ano, scratch. Tingnan mo yung kabilang scratch.
Sila naman nagkakamahog ngayon.
<laughs> Oh, mabibigyan din kayo. Huwag mag-alala. Lahat kayo ma makakatikim ng inyong paborito.
Napuno na. Napuno na ng lupang dahon.
Oh, pinupuno nila ng ano eh.
Yan ang maganda pang compost na.
Oh, actually, kino-compost nila yan eh.
Mm.
Sila yung nag, nag uh, start ng pagkalkal.
Hmm? Straight line.
Ubos yan.
Tingnan mo magiging dinuguan yung pagkain nila.
Ano nila? Mm. Mm.
Mga ito maliliit pa talaga 'to, eh.
Mm, kaya kailangan palakihin muna bago patabain.
Mm.
Sarap niyan, prito.
Oo, naririnig mo?
Pap papakuluan muna. Alin?
Yung tahimik kasi kumakain na sila.
Oh, pag, pag kumakain na, chik, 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 mga ganyan lang. Pero pag gutom, iyak na iyak.
Yes.
Ganito gagawin namin dyan sa mga to. Aadoboy ng matabang, yung sangkutsa ang tawag eh. Pero adoboy na matabang. No, gagawin daing. Tapos adoboy na matabang, tapos pipirituhin. Sasawsaw mo na mga yun sa napakasarap na suka na maanghang na may sibuyas, pipino. Ay, sus. Sogbu. <laughs> Yan ang ginagawa namin sa mga sisiw namin na, na out. O, ito naman yung para sa mga sisiw. Tapos sila, binigyan ko na sila. Yung mga pongkan doon. O, ito na si Crocodile, ay si Rudy.
Kumakain na.
Nag-graduate na siya doon sa mga pang...
Pang-baby.
Oo. Ayan. Ito, oh. Oh, malaki na si Rudy, oh. Umayos na rin yung kanyang mga balahibo. Saka maganda yung pagkain niya. Thunderbird. Oh, Rudy.
Tapos nauna yung dessert niya.
Oh, siyempre. Ayan, oh. Kain na siya niyan.
Oh, kay Crocodile.
Bago yan, anong pagkain ni Crocodile?
Enertone. Graduate na siya dun sa sa kinakain ni Rudy. Ito yung kinakain ni Rudy. Graduate na siya dan. Ito na. Enertone na siya. Mga special na bata.
<laughs>
<laughs> Oh. O tapos, regular na yung iba. Regular. Hmm. Well, yan ang aming pagpapakain ngayong umaga. Kagabi naman, pakuna. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Ala. O, doon naman sa harap.
Paalam!